Magandang araw po sa ating lahat. Narito ang latest weather update ngayong Wednesday, February twenty-six, twenty twenty-five. Ayon sa PAGASA, walang binabantayang low pressure area o bagyo sa loob at labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Gayunpaman, asahan pa rin natin ang mga pag-ulan sa malaking bahagi ng ating bansa dulot ng mga weather systems na patuloy na nakakaapekto sa ating kapuluan. Sa Visayas at Mindanao, mararanasan ang mga pag-ulan dulot ng epekto ng shear line pati na rin ng easterlies o ang mainit na hangin na nagmumula sa karagatang Pasipiko. Ayon sa PAGASA, may mga kumpol ng kaulapan na nakakaapekto sa buong Visayas at Mindanao, kaya't magiging makulimlim ang panahon sa mga nabanggit na lugar na may kasamang scattered rains and thunderstorms. Sa bahagi naman ng Luzon, patuloy ang epekto ng northeast monsoon or hanging amihan. Magdudulot ito ng light to moderate rains, particular sa eastern sections ng Luzon. Sa mga susunod na araw, patuloy ang epekto ng shear line, lalo na sa silangang bahagi ng Visayas at Mindanao. Simula bukas, posibleng makaranas ng malalakas na pag-ulan sa eastern sections ng Mindanao. Sa pagdating ng weekend, inaasahang aangat ang axis ng shear line, kaya magdudulot din ito ng pag-ulan sa Bicol Region at Eastern Visayas sa darating na Sabado. Sa mga panahong ito, posible ang moderate to at times heavy rains. Lagay ng panahon sa Luzon? Dahil sa patuloy na pag-iral ng hanging amihan, mararanasan ang light to moderate rains sa Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region, Aurora at Quezon. Sa nalalabing bahagi ng Luzon, bahagyang maulap hanggang maulap ang kalangitan at kung magkaroon man ng pag-ulan, ito ay panandalian lamang. Lagay ng panahon sa Visayas at Mindanao? Dulot ng patuloy na epekto ng easterlies at shear line, magiging maulan o makulimlim ang panahon sa buong Visayas at Mindanao na may kasamang scattered rains and thunderstorms. Samantala sa Palawan, inaasahan ang partly cloudy to cloudy conditions na may panandaliang pag-ulan dulot ng isolated rains. Sa kalagayan ng karagatan, inaasahan pa rin natin ang maalon hanggang napakaalon na karagatan sa mga baybaying dagat ng Catanduanes, Northern at Eastern Samar, dulot ng epekto ng hanging amihan. Kaya't pinapayuhan ang ating mga kababayang may maliliit na sasakyang pandagat na huwag munang pumalaot. At iyan po ang ating latest weather update. Para sa mas marami pang updates, huwag kalimutang mag-like, mag-share, at mag-subscribe sa aming channel at pindutin ang notification bell para hindi mahuli sa mga balita tungkol sa lagay ng panahon. Maraming salamat po at mag-ingat tayong lahat.